Sa social media, abay hindi na lang selfie ang binabalandra. Ginawa ng portfolio ng talento ng iba. Maya't maya may nauuso, trending sa paghuli ng pulso. Mula sa Cavite, hahanga ka te. Kuha ng madla sa mga animation niyang bongga. Mapapanganga ka sa humor at kwela.
Kinuha ko daw yung ulam nilang adobo, samantalang ang kinain ko ay munggo. Sabihin mo yung totoo. Gusto mo pruweba? O, eto.
Logalogs, hindi siya papakabog. Abay tatamaan ka ng todo sa pasabog sa linyahan ni Geloanimation.
Ay!
I am Gelo, I'm 21 years old and ako yung gumagawa ng mga animation sa Geloanimation page tsaka sa YouTube na makikita nyo sa social media.
Dahil sa hilig ni Gelo sa pagguhit, milyong followers na ang nakamit. Totoo nga ang chismis na siya'y bet na bet. Kuhang-kuha ba naman ang senaryo sa buhay na trupa sa legit?
Ano pre, nakakuha ka na? Nakahanap na ako oh. Vintage, 20 na brief. Ayos yan ah.
Yung mga Filipino culture na lagi nating nai-experience daily, ayun, yung mga sa mga jeep, sa mga office, sa classmates, sa school, sa pamilya, lahat. Basta feeling ko na entertain tsaka nakaka-relate sa mga Filipino katulad ko, eh, ginagawan ko siya ng animation.
Kaya naman pala, palong-palo, abay may halong pagkaloko ang content nitong si Gelo. Walang buwelo-buwelo, pasintabi po sa may utang. Eto na nga't pinariringgan.
Yung utang nyo daw po kay mama. Ay, di umano. Wala akong pambayad sa inyo. Lumipad ang aming team para ikaw ay singilin. Di umano. Sa katapusan pa ako makakabayad ng utang ko. Di umano. Nakakapag-outing pero di nakakabayad sa akin.
Kailangan talaga relatable yung mga content na ginagawa natin kasi number one, eh, yun yung mga mag-e-engage talaga sa mga tao na, uy, magko-comment sila na nafe-feel ko din yan. O kaya na-experience nila yung ganong senaryo sa buhay nila. So, dagdag ano yon, engagement, and at the same time, magiging magandang result siya sa content creation mo, lalo pag pinupursue mo talaga yung pagko-content kasi dadami yung mga sharer mo, dadami yung mga magko-comments, and at the same time, dadami yung mga magiging followers mo kasi nafe-feel niya kung ano yung nafe-feel nung creator. Other thing, yung mga na-experience natin pag magko-commute tayo, kunyari sa mga jeep, sa mga bus, kung ano yung na-experience natin doon. For example na lang yung sa jeep, kunyari kakasakay mo lang, tapos dalawa lang kayo nasa jeep, tapos magkaharap lang naman kayo, tapos biglang iaabot sa'yo yung bayad. Parang nakakainis yun, di ba?
At syempre, hindi natin palalagpasing makita kung paano niya ito ginagawa. Baka may halong hiwaga. Pasilip nga, Gelo, kung paano ba dapat magsimula?
Inumpisan ko yung animation ko sa pag-sketch. Sketch ko na, ila-line art na natin. And then pag na-line art na natin, yan, i-save ko na siya isa-isa. Tapos lipat na tayo sa another app, which is yung pag-animate natin. Hindi natin yung natin dito. Yan. Isa-isa, layer by layer. Para mapagsalita siya, kailangan natin mag-record. Kasi isa-isa niyo yung bawat bigkas ng bibig kasi ayun yung lalagyan nyo ng animation. Ha? Pupunta na tayo sa editor natin para sa final edit, sa mga sound effects, sa mga iba pang parts na i-compile nyo sa isang project.
Logalogs, may pa-surprise pala itong si Gelo. Kuhang-kuha ang inyong lingkod.
Mga nakakagulat, nakakabilib, nakakanganga at higit sa lahat, nakakapagpasaya. Ganyan ang mga ihahatid kong kwento sa Top 5 Kwentong Marc Logan na bago ninyong aabangan.
Bongga ang atake, approve na approve. Ang astig ng dating, mapapausal ka ng wow sa galing. Ituloy mo lang yan, Geloanimation. Paabutin mo ang talento sa buong nation. Sige na, guhit pa dahil maraming iba ang siguradong inspirasyon ka.
Ay!